Magandang hapon po sa ating lahat. Kamusta na po kayo? Ako po si Mangyan. Po yung aking aso. <clears throat> And bahay. Ayan. Yan po yung aking motor. Smash po yan. Baka naman. Then, ayan po. Nagkahoy po tayo kanina. Ayan po ang ating nakahoy. Yan po yung pansibak. Then nakakuha tayo ng isang buwig na saging. Pasyal ko po kayo sa aming rambutanan. Po mga lansones oh. Then ito po yung gulayan dito sa likod ng bahay. Ayan po, patola. Ayan, ayan po siya. Dami din po siyang naging bunga na. Oh, diretso na po tayo. Punta po tayo dito sa Rambutan Farm. Ayan po po pala, may isa pang malaki dito. Ayan po. Hmm, ayun. Ayan naman po. Hmm, po. Ayan. Ayan po. Punta po tayo sa taniman ng rambutan. Ayan po oh. Kaso medyo mataas siya. Doon na lang tayo sa mababa. <clears throat> Ang dami po dito. Dito po tayo sa lugar ng Mangyan. Dito po sa Mindoro. Ayan po. Kanya naman po, puro halaman. Durian ay walang bunga, ubos na yata. Ayan po, rambutan, saging. Ayan po, malawak din po itong taniman na to ng pinya. Ito po ay sa tito ko. Ayan, rambutan. Ayan po. Then, dadaan po dito tayo sa aming napakalawak na farm ng kalamansi. Ayan po. Ganyan naman yan. Hanggang dun po yan. Doon, malayo po. Hmm. Dito po. Ayan.
Kalamansi po lahat yan. Yan. Napakadami po niyan. Hanggang doon po. Ang dami na po niyang bumunga. Namumunga na po siya. Ayan o, kita niyo naman po. At po yan, dami po niyan. Hanggang doon. Sa bundok. Ayan po. Yan. Yan po, para medyo makita niyo po. Ayan po, hanggang doon po yan. Ito po, ang likod. Then, pupunta na po tayo dito sa Rambutan Farm. Dito din po yan. Yan. Kita niyo naman po. Oh, ito po. Kaya lang po ay medyo gubat po ngayon at ka-day off yung ating mga magigiting na magtatabas. Ayan po. Oh. Ito po, mahogany. Dami po yan. Ayan po, mga mahogany. Ayan po, rambutan. Babang baba lang. Oh. Abot lang po natin yan. Oh. Ayan po. Ayan oh, ayan po. Pero, ayan po, may hinog na siya. Pero hindi tayo dyan kukuha at mahihirapan lang tayo dyan. Doon po tayo kukuha sa mababa. Ayan po. Dami po yan. Daming puno po ito. May three hundred puno po yata ito. Nung nakaraan, ewan ko lang ngayon. Kasi may mga natumba nung nakaraang bagyo. Ayan po. Oh. Ayan oh. Dapat po sa damo ang bunga niyan. Kita nyo naman po. Oh. Ayan oh. Hanap po tayo ng medyo hinog na. Ayan po. Oh. Kita nyo naman po ito. Ayan po. Rambutan. Ayan po. Ikot lang po tayo dito. Hanap po tayo ng medyo mababa lang para hindi na tayo mahirapan. Ayan po, oh, kita niyo naman po. Oh. Dapat lang sa damo mga rambutan. Kaso hilaw pa yung iba. May madami na po siyang mapipili. Madami na pong napitas dito. Ayan o, kita niyo naman po. Ayan o, kita niyo naman po. Oh.
Ayan o. Then, ito. Ayan ang lapat po sa damo. Madami po siya, ay kaso matataas po. Ang problema ay dito na lang tayo sa baba. Kung alin na lang po yung ating makuha. Ay po nito, ito po. Wala po tayong cameraman kaya mahirap. Kuha po tayo. Ayan po. Ayan. Ayan. Press po tayo. Ito po. Press na press po yan. Galing lang dito. Lipat na tayo. Doon sa madaming bunga. Sa mabababa. Mataas yan. Kita nyo naman po yan. Ito po yata ay may two hundred, three hundred puno po nung nakaraang taon. Ngayon po ay madami na pong natumba. Ay di wala na. Konti na lang. Ayan po. Ayan po, rambutan po yan. Ikot po dito. Ayan po. Ayan. Ayan po. Okay po. Ah, hanggang dito na lang po muna. Tayo po ay manunungkit muna at wala tayong taga-video. Sige po, maraming salamat po at mabuhay po tayong lahat.